Si Mang Ben ay hindi naghahangad ng papuri o pagkilala. Ang kanyang mundo ay umiikot sa masikip ngunit masayang tahanan. Sa bawat bukang liwayway bago pa man dumilat ang kanyang mga anak, siya na ang naghahanda ng kanilang mga baon. Mga simpleng tinapay, prutas, at kung minsan ay suman, na maingat niyang binabalot, hindi bilang simpleng pagkain, kundi bilang mga piraso ng kanyang pagmamahal na ipinapapadala sa kanilang pag-aaral. Ang kanyang uniporme na tila paulit-ulit na lamang ang paggamit bawat linggo ay hindi kailanman nagkulang sa kalinisan. Ang tanging sapatos na pagmamay-ari niya na ang swelas ay halos wala na at ang bawat hakbang ay tila isang pagpapak sa kawalan ay nagiging malaking hamon tuwing tag-ulan. Ang tubig-ulan ay malayang pumapasok, binababad ang kanyang mga paa sa malamig at basang kalsada at opisina buong araw. Subalit sa bawat pagtapak, sa bawat basa niyang paa, tanging ang determinasyon na magkaroon ng mas magandang bukas para sa kanyang pamilya ang kanyang nararamdaman. Ang orasan sa dingding ay tumuturo ng alas kwatro y medya ng umaga. Sa gitna ng kadiliman, si Mang Ben ay bumabangon na. Ang lamig ng hangin ay tila hindi dumadampi sa kanyang balat habang siya'y gumagapang patungo sa kusina. Ang ilaw ay mahina lamang, sapat upang maging gabay sa kanyang mga galaw, ngunit hindi upang gisingin ang kanyang natutulog na pamilya. Una niyang inihahanda ang mga pangunahing sangkap para sa almusal: Kanin, itlog, at ang maliit na piraso ng isda na natira mula kagabi. Maingat niyang inilalapag ang mga gamit. Iniiwasan ang anumang ingay na maaaring makagising kay Aling Nena, ang kanyang butihing asawa. Nais niyang bigyan ito ng kaunting pahinga dahil alam niyang buong araw din itong magsisikap para sa kanilang pamilya. Pagkatapos ng almusal, ang kanyang atensyon ay napupunta sa mga baon ng kanyang mga anak. Si Maria, ang panganay, ay mahilig sa tinapay na may palaman na keso. Si Jose, ang pangalawa, ay mahilig naman sa saging. At si Ana, ang bunso, ay may paboritong suman na binabalot sa dahon ng saging. Maingat niyang inilalagay ang bawat isa sa kani-kanilang lunchbox, na tila naglalagay ng mga mumunting patak ng pagmamahal. Ang bawat piraso ng tinapay, ang bawat saging, ang bawat suman. Lahat ito ay produkto ng kanyang pagod at sakripisyo. Habang inaayos ang mga baon, napapaisip siya.
Sapat na kaya ito? May pambili pa kaya ako ng gatas mamaya? Baka mamaya, kapag kinakailangan na, ay wala na akong maibibigay. Ang mga ganitong katanungan ay paulit-ulit niyang iniisip, ngunit agad din niyang pinipigilan ang sarili. Hindi dapat siyang magpadala sa pangamba. Ang mahalaga ay nakapagbigay siya ng pinakamahusay na kaya niya sa ngayon. Sa pagtingin niya sa mga nakahilerang lunchbox, isang maliit na ngiti ang sumilay sa mga labi. Ito ang kanyang inspirasyon. Ito ang kanyang dahilan kung bakit siya bumabangon araw-araw, kung bakit siya nagpupuyat, at kung bakit siya lumalaban sa mga pagsubok. Pagkatapos ng maikling halik sa noo ni Aling Nena na nagsisimula ng bumangon, isinusuot na ni Mang Ben ang kanyang tanging pares ng sapatos. Ang sapatos na ito ay naging kasama niya sa lahat ng laban. Ang swelas nito ay halos wala na, na tila manipis na papel na lamang na naghihiwalay sa kanyang mga paa at sa lupa. Paglabas niya ng bahay, ang unang pagsubok ay ang pamasahe. Ang maliit na halaga na kanyang inilaan ay sapat lamang para sa kanyang pamasahe papunta sa kanyang pinagtatrabahuan. Kung minsan, kailangan niyang maglakad ng ilang kilometro upang makatipid para sa pamasahe pauwi. Ang init ng araw, ang alikabok sa daan o ang lamig ng hangin, lahat ito ay tila hindi niya nararamdaman. Kapag tag-ulan, ang sitwasyon ay nagiging mas malala. Ang kanyang sapatos na walang kupas sa katatagan ng pagkapudpod ay bigla nang nagiging parang espongha na sumisipsip ng tubig. Bawat hakbang sa mga basang kalsada ay nangangahulugan ng pagkababad ng kanyang mga paa. Ang lamig ay tumatagos hanggang sa kanyang mga buto, ngunit hindi niya ito alintana. Sa loob ng jeep, ang kanyang basa at malamig na paa ay tila hindi mapakali. Nakatingin siya sa labas ng bintana, iniiwasan ang tingin ng ibang pasahero na baka mahalatang basa ang kanyang mga paa. Ang kanyang uniporme na tila nagiging basa rin dahil sa hamon ng panahon ay nanatiling maayos hanggat maaari. Sa opisina, ang kanyang trabaho ay karaniwang pag-aasikaso ng mga dokumento at pagtulong sa mga kliyente. Ngunit sa bawat sandali na nakatayo siya, ang pakiramdam ng basa at malamig na paa ay hindi nawawala. Minsan, napapangiwi siya sa lamig ngunit agad itong itinatago sa likod ng isang seryosong mukha. Hindi niya nais na makita ng iba ang kanyang kahinaan. Sa kabila ng kanyang pagsisikap na makapag-ipon, ang mga gastos sa pang-araw-araw na pamumuhay ay laging mas mataas kaysa sa kanyang kinikita. Laging kulang ang kanyang pamasahe para sa pag-uwi.
"Pare, pahiram muna ng bente. Babawi ako sa susunod na sweldo," ang madalas na naririnig mula kay Mang Ben. Ang kanyang mga kasamahan ay alam na ang sitwasyon niya. Madalas, sila ay tumutulong, kahit na minsan ay nahihirapan din sila. Ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso, may kaunting hiya siyang nararamdaman sa tuwing humihingi siya ng pabor. Mayroon din siyang mga utang sa palengke, sa kapitbahay at sa malapit na sari-sari store. Ang bawat piso na kanyang kinikita ay agad na nauubos at madalas ay hindi pa sapat. Ang pangako ng babawi ako ay tila isang paulit-ulit na kanta sa kanyang buhay. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi niya pinipigilan ang pagbili ng mga pangunahing pangangailangan ng kanyang pamilya. Kung kailangan ng gatas para kay Ana o gamot para kay Maria, gagawa siya ng paraan. Minsan, napipilitan siyang hindi magbayad ng buo ng pamasahe sa jeep. Nagsasabi siya na, "Mamaya na lang po." O kaya'y nagbabayad ng mas maliit na halaga, umaasang maiintindihan ng tsuper ang kanyang kalagayan. Kung minsan, swerte siya at nakakakuha siya ng awa. Ngunit kung minsan, nakakarinig siya ng mga paninermon na lalong nagpapabigat sa kanyang dibdib.
Sa opisina, madalas sa mga tawagan para sa mga out-of-town na lakad, mga kainan sa labas, o kaya'y pag-inom ng alak pagkatapos ng trabaho. Ito ang mga pagkakataon kung saan nagiging masaya ang mga empleyado, ngunit para kay Mang Ben, ito ay mga pagsubok. "Ben, sasama ka ba sa amin mamayang gabi? May bagong bukas na bar sa kabilang kanto." Tanong ni Carlo, ang kanyang kasamahan. Si Mang Ben ay ngumingiti, ngunit may bahid ng lungkot sa kanyang mga mata. "Salamat sa paanyaya, Carlo, ngunit kailangan ko na talagang umuwi agad. May mga bata akong hinihintay. Siguro sa susunod na lang," ang palagi niyang sagot. Alam ng kanyang mga kasamahan na siya ay masipag at responsable, ngunit minsan ay hindi nila maintindihan kung bakit siya laging hindi sumasama. Hindi nila alam na ang bawat piso na makukuha niya sa pamamagitan ng pagtanggi sa mga imbitasyon na ito ay mapupunta sa mga pangangailangan ng kanyang pamilya. Ang baon ng kanyang mga anak, ang bayarin sa kuryente, ang pambayad sa tubig. Lahat ito ay mas mahalaga kaysa sa pansamantalang kasiyahan na kanyang mararanasan sa mga pagtitipon na ito. Nahihiya siyang sabihin ang kanyang kalagayan. Mas gugustuhin niya lamang magpanggap na lamang na busy o may iba siyang lakad kaysa aminin na siya ay walang pera. Ang kanyang pagmamalaki, bagamat tila laban sa kanyang sitwasyon, ay nanatiling matatag.
Marami siyang problemang kinakaharap. Ang mga bulto ng utang na tila nagiging higanteng bundok. Ang laging kulang na sweldo na hindi sapat para sa buwanang gastusin. Ang mga pangangailangang hindi natutugunan. Ngunit sa kabila nito, hindi niya ito ipinapakita sa kanyang pamilya. "Lagi kang mukhang pagod, Ben," sabi ni Aling Nena minsan habang pinagmamasdan ang kanyang mukha na may mga guhit ng pagod at pag-alala. "Ayos lang ako, Nena. Masaya ako kapag nakikita ko kayong lahat na masaya." Ang tugon ni Mang Ben na sinamahan ng isang malapad at pilit na ngiti. Ang kanyang lakas ay nagmumula sa kanyang pamilya. Ang mga ngiti ng kanyang mga anak, ang pagmamahal ng kanyang asawa. Ito ang nagbibigay sa kanya ng kakayahang lumaban. Sa tuwing nakikita niya ang kanyang mga anak na masayang naglalaro, o ang kanyang asawa na maayos na pinapatakbo ang kanilang tahanan sa kabila ng limitadong yaman, nagkakaroon siya ng bagong lakas. Sa bawat pag-uwi niya, inaalis niya ang lahat ng kanyang mga problema at pagod. Siya ay nagiging si Mang Ben na ama at asawa, masayahin, mapagbigay, at puno ng pagmamahal. Ang kanyang determinasyon ay nagiging isang nakakahawang sigla na nagbibigay lakas sa buong pamilya. Ang kanyang damit sa trabaho ay ang uniporme niya, isang puting polo shirt na bahagyang kupas na sa paulit-ulit na paglalaba, at isang itim na pantalon na medyo maluwag na sa baywang. Hindi niya ito pinapalitan at hindi rin niya ito pinapansin. Ang mahalaga ay malinis ito at naaayon sa kanyang propesyon. Ang kanyang sapatos, tulad ng nabanggit, ay laging basa tuwing tag-ulan. Ngunit hindi ito humihinto sa kanya upang gawin ang kanyang tungkulin. Sa loob ng opisina, madalas siyang nakatayo sa harap ng kanyang mesa, pinipilit na matuyo ang kanyang mga paa sa pamamagitan ng pag-uunat ng kanyang mga binti. Kung minsan, nakakaramdam siya ng pananakit ng ulo dahil sa lamig, ngunit hindi niya ito pinapansin. Ang kanyang mga kasamahan ay napapansin din ang kanyang sitwasyon. Minsan, nag-alok si Carlo ng kanyang lumang sapatos. Ngunit tumanggi si Mang Ben. "Salamat, Carlo, pero okay pa naman ito. Malakas pa naman," ang kanyang sagot. Ang kanyang pagtanggi ay hindi dahil sa pagiging mapagmataas, kundi dahil sa kanyang kagustuhang huwag maging pabigat sa iba. Ang kanyang dignidad ay mas mataas kaysa sa kanyang pisikal na karamdaman. Sa bawat pag-uwi niya, tanging ang mga mukha ng kanyang pamilya ang kanyang nakikita. Ang kanilang mga ngiti ang kanyang pinakamahalagang gantimpala.
Ang mga yakap ng kanyang mga anak, ang mainit na pagtanggap ni Aling Nena, ito ang nagpapawala ng lahat ng kanyang pagod at hirap. Sa hapagkainan, pilit niyang pinapakinggan ang mga kwento ng kanyang mga anak tungkol sa kanilang paaralan, sa kanilang mga kaibigan, sa kanilang mga natutunan. Hindi niya pinalalampas ang kahit anong detalye dahil alam niya na dito nagsisimula ang pagiging malapit niya sa kanila. Kahit na ang kanyang isipan ay puno ng mga problema sa pera at sa trabaho, pilit niyang inilalaan ang kanyang buong atensyon sa kanyang pamilya. "Papa, kailangan po namin ng bagong notebook para sa math," sabi ni Maria. "Tapos Papa, gusto ko pong bumili ng bagong ballpen," dagdag ni Jose. "At ako naman po, Papa, gusto ko ng bagong crayons," sabi ni Ana na ang mga mata ay puno ng pag-asa. Sa bawat hiling na iyon, isang malalim na buntong hininga ang kanyang pinipigilan. Alam niyang mahirap tuparin ang mga ito, ngunit gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya. Ang kanilang mga pangarap, gaano man kaliit, ay nagiging kanyang mga personal na misyon. Subalit, sa gitna ng lahat ng ito, mayroon ding sariling mga pangarap si Mang Ben. Noon, bago pa man magkapamilya, pangarap niyang maging isang bihasang karpintero na nakakagawa ng magagandang muebles. Nais niyang makagawa ng sarili niyang bahay na mas malaki at mas maayos para sa kanyang pamilya. Nais niyang makapaglakbay sa iba't ibang lugar at makita ang ganda ng kalikasan. Ngunit, ang mga pangarap na ito ay tila napalayo na. Ang bawat piso na kanyang kinikita ay napupunta sa mga pangangailangan ng pamilya. Ang kanyang oras at lakas ay nauubos sa trabaho upang matugunan ang kanilang pang-araw-araw na gastusin. Kung minsan, habang naglalakad siya pauwi, nakikita niya ang mga magagandang bahay sa kanilang lugar at naiisip niya ang kanyang sariling pangarap. Ngunit agad din niya itong pinipigilan. Hindi pa ito ang panahon, ang kanyang bulong sa sarili. Basta masaya at ligtas ang aking pamilya, sapat na iyon. Sa opisina, bagamat siya ay isang ordinaryong empleyado, minsan ay napapansin niya ang mga kasamahan na may mga natatanging kakayahan. May isang taga-opisina na magaling sa pagguhit na minsan ay tumutulong sa mga disenyo ng mga simpleng materyales na ginagamit nila. Napapaisip si Mang Ben, kung may pagkakataon lang sana, gusto ko ring matuto muli ng pagkakarpintero. Gusto kong gumawa ng mga maliliit na laruan para sa aking mga anak o kaya'y mga simpleng dekorasyon para sa ating bahay. Ngunit, ang mga ito ay mananatili munang mga pangarap. Ang kanyang kasalukuyang realidad ay ang pagiging haligi ng kanyang tahanan at ang kanyang pinakamalaking obligasyon ay siguraduhin na ang kanilang pamilya ay may sapat na pagkain, damit at matitirahan.
Ang kanyang mga personal na pangarap ay tila nakatabi muna sa isang sulok, naghihintay ng tamang panahon, isang panahon na tila napakalayo pa. Sa kabila ng mga isinasantabi niyang pangarap, hindi niya pinipigilan ang sarili na mangarap para sa kanyang mga anak. Ang pangarap niyang makapag-aral sila ng mabuti, makapagtapos ng kolehiyo, at magkaroon ng mas magandang buhay kaysa sa kanya, iyon ang kanyang tunay na inspirasyon. Ang bawat pawis na kanyang pinahunan ay para sa kanilang kinabukasan.
Si Mang Ben ay hindi isang bayani sa mga libro o pelikula. Siya ay isang ordinaryong ama na may ordinaryong buhay, ngunit may hindi ordinaryong pagmamahal. Ang kanyang pagmamahal ay hindi ipinapahayag sa mga matatamis na salita, kundi sa bawat sakripisyo na kanyang ginagawa araw-araw. Ang kanyang mga basang paa, ang kanyang paulit-ulit na damit, ang kanyang laging kulang na pamasahe, lahat ito ay mga patunay ng kanyang pagmamahal. Ang kanyang determinasyon na magpakatatag sa harap ng hirap, ang kanyang kakayahang itago ang kanyang sariling paghihirap para lamang sa kaligayahan ng kanyang pamilya ay ang tunay niyang katangian. Sa bawat paglubog ng araw, habang nakatingin siya sa kanyang natutulog na pamilya, isang malaking kagalakan ang kanyang nararamdaman. Sapat na sa kanyang makitang sila ay ligtas, masaya at kontento. Alam niya na ang buhay ay magiging mahirap pa rin, ngunit habang naroon ang kanyang pamilya, alam niya na mayroon siyang lakas na hindi magagapi. Si Mang Ben ang haligi ng kanilang tahanan, isang haliging hindi kailanman guguho dahil ang pundasyon nito ay ang walang hanggang pagmamahal. Ang kanyang mga isinasantabi na pangarap ay hindi nawawala, bagkus ay nagiging inspirasyon upang mas pagbutihin pa ang kanyang pagsisikap. Ito ang nagbibigay sa kanya ng pag-asa na, balang araw, kapag ang kanyang mga anak ay may sarili nang buhay at hindi na niya kailangang magsakripisyo ng husto, ay magkakaroon din siya ng pagkakataon na tuparin ang mga pangarap na ito. Sa ngayon, ang pinakamahalagang pangarap niya ay ang makita ang kanyang pamilya na masaya at matagumpay.